Hello mga pachams ko. Ayan, nakikita niyo ba ang aking niluluto ngayon? Actually, luto na siya. Ang tinolang chicken. So, bali, ayan, ginisa ko lang sa sibuyas at luya ang aking chicken. Tapos, nang nagmamantika na, nilagyan ko na siya ng sabaw at pinakuluan ko. After that, nilagay ko na rin ang aking mga condiments, ang paminta, patis, at ang aking pampasarap na asukal. <laughs> Konting sugar lang. Nilalagyan ko siya ng sugar eh. Ayan. Tapos, ilagay ko na yung aking mga gulay. Ayan. Ang pechay Baguio, at ang malunggay, at ang aking sayote. O, diba? Luto na siya. Masarap to with sausawan na patis na may kalamansi at siling labuyo. O ha, ano masasabi niyo pa? Tikman natin. Sarap talaga ng luto ni Malu. Wala akong masabi. <laughs> Okay, mga pachams ko. So, ayan, luto na siya. Ready na for dinner. Tara, kain na tayo, mga pachams. Enjoy na natin ang aking mainit na tinolang chicken. Okay, mga pachams. So, ayan, luto na siya. I'll see you again later.